Magkano na po ang utang ng Pilipinas? 16 Trillion, yes. 16 Trillion ang utang ng Pilipinas. Pero, at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> Oh, niya ng future ma'am, diri lang sa atakaron. Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita? Magutang, ganito, example ha. Magutang ako. Kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Apari. Diba? Magutang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign funded project. Pero bakit 16 trillion ang utang natin? Ano wala din tayong makikita? Nasaan ang inutang? Kasi dapat pag nagutang ka, may nakikita ka.